Nakahanda ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board na magbigay ng libreng sakay para sa mga commuter na maapektuhan ng transport strike sa Lunes. Si Rod Lagusad sa detalye.
Maaari pang pumasada ang mga traditional jeepney kahit na matapos na ang taon. Ito ang paglinaw ng L T F R B kasunod ng banta ng ikakasang transport strike ng grupong Piston simula sa Lunes. Ito'y kaugnay pa rin sa issue ng December thirty-one deadline para sa consolidation, kaugnay ng Public Utility Vehicle Modernization Program. Ayon kay L T F R B Chairperson Teofilo Guadiz the third, kailangan lang makapagsumite ang mga operator at driver na nasa iisang ruta para sa kanilang consolidation bilang korporasyon o kooperatiba.
Wala pong katotohanan na kailangan pong tapusin ang consolidation ng December thirty-one. Ang hinihingi lang po namin sa kanila ay yung tinatawag na substantial compliance. Ibig sabihin, pag kayo po ay nag-file at may compliance na po kayo, kahit hindi pa po tapos, ay considered na po kayong consolidated.
Paliwanag ni Guadiz, base kasi sa pag-aaral ng pamahalaan, ang nasabing consolidation ay makakatulong sa pagkakaroon ng epektibong modernization program. Kaugnay nito, kahit consolidated na, hindi nangangahulugan na papalitan na ang mga jeep. Ngunit kinakailangan lang na roadworthy pa din ito base sa requirement ng L T O. May dalawamput pitong buwan o higit dalawang taon ang palugit para sa modernization na pwedeng ma-extend depende sa sitwasyon na meron. Kaya pakiusap ng L T F R B, huwag nang ituloy ang planong transport strike. Una na rin nakipag-ugnayan ng ahensya sa Piston para magkaroon ng kompromiso. Handa naman ang L T F R B sakaling ituloy ang tigil pasada tulad ng pagkakaroon ng libreng sakay. Ayon sa L T F R B, nasa one hundred fifty-four thousand units ng P U J ang target na makonsolidate. Nasa higit nineteen thousand units naman para sa U V Express sa buong bansa. Mula sa bilang na ito, nasa higit ninety-five thousand units ng P U J ang consolidated at nasa thirteen thousand naman pagdating sa U V Express. Para naman sa mga ayaw talaga sumunod dito at mapaso na ang December thirty-one deadline,
Para magkaroon kami ng specific guidelines on that, we will wait for the outcome of the O F G coming from the department. Ang uh, commitment po ng D O T R is to come out the, the O F G revised before the end of November. Para makapaglabas din si L T F R B ng circular before December thirty-one for what will happen doon po sa hindi mag-consolidate.
nilinaw naman ng L T F R B na hindi naman agad mawawala sa kalsada ang mga hindi magko-consolidate, lalo't hindi pa naaabot ang kinakailangang bilang ng unit sa isang partikular na ruta at hindi pa natatapos ang consolidation ng mga bumabiyahe dito.
Technically, hindi ka na pwedeng bumiyahe. Pero to prevent a vacuum in certain areas, we will Temporarily allow you hanggang hindi tapos ang consolidation. The moment natapos na yon and they're able to fill up the vacuum, they will have to stop uh, traversing the route. Ibig sabihin, hindi na po sila pwedeng bumiyahe.
Binigyang diin naman na kinakailangan pasok sa Philippine National Standard ang mga unit sa ilalim ng P U V Modernization Program tulad ng pagkakaroon ng maayos na emission. Rod Lagusad, para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.